Huwag na natin gawin kasi na naawa ko sa mga bata eh.
Hindi. Hindi pwede.
Gagawin ba talaga natin yun?
Oo, nakaraan pa yung mga yun. Kailangan.
Alam mo ba kung ano gagawin namin?
Ano?
Ikaw, alam mo.
Oo.
Bata pa ako, Kuya Owa.
Ano, bata pa to?
Bata pa ako, Kuya
Bata pa yun, oh.
Sunod dyan! Sunod dyan! Aray ko! So, um, medyo malungkot kami ngayon kasi may gagawin kami na labag talaga sa loob ko. Sobra, ayoko talagang gawin to, lalo na... Pero kasi kailangan talaga, Kuya Baki eh, no?
Ulit eh. Sobra na to eh.
Hindi talaga namin gagawin to, hindi kayo magtat...
Pa to.
Hmm, ang kawawa naman, mukhang mabait to.
Kuya Owa.
Kasi kung, kung hindi natin gagawin to, Kuya Baki, pero baka pwedeng huwag na natin gawin kasi na...
Hindi. Hindi pwede.
Naawa ko sa mga bata eh. Gagawin ba talaga natin yun?
Oo, nakaraan pa yung mga yun. Kailangan.
Alam mo ba kung ano gagawin namin?
Ano?
Ikaw, alam mo.
Oo.
Alam nyo lang, pero hindi nyo alam kung gaano kagrabe yung mangyayari sa inyo.
Ano to?
thirty seconds yun, tol. Papasok kayo ni Kuya Baki doon. Hindi ko alam kung anong gagawin.
Kaya Baki, baka
Buti nga wala na si Boss Alamat eh. Kasi nandito pa si Boss Alamat na kunyari. Pero tingin ko, ang ina, ang laki niya, no.
turuan ng leksyon yan.
Ano to?
Yari.
Plastic to.
Tagal na
Ayoko mangyari yan, KURT.
Hmm.
Ayoko mangyari yan ganyan. Pero ba,
Yung napigilan mo. Anong yan?
paano ko pipigilan?
Hmm.
Bata pa ako, Kuya Owa.
Ano, bata pa to?
Bata pa ako, Kuya Owa.
Bata pa yun, oh.
Kawawa naman.
Wawa
Anong
Mukhang mabait
naman.
yan?
to.
Oh.
Kuya Owa, bata pa ako.
Mabait ka naman eh, no?
Oh. Ano?
Kailangan lang talaga palambutin.
Opo.
Uy, kung ano to, plastic ko.
Ay, hindi naman eh.
Palambatin. Ano to?
Ano, sino ba unahin natin? Ito muna.
Ito, ito.
Uy, uy, ito muna, ito muna.
Ito muna.
Yung malaki
Tara.
Uy, uy,
muna, para ano.
Tara na, tara na, tara na.
wala, uy, wag na kuya ba?
Tara na, tara na. Tara na.
Kuya ba?
Tara na, pumasok na tayo sa loob.
Ano, pigilan mo naman to.
Alam mo, KURT, ayoko mangyari to.
Ano yan?
Wag na kaya, Kuya Baki. Hindi, di
Wag, wag
Hindi, tara.
ba? Wag daw eh.
na nga, wag na nga.
Wala daw eh. Sige daw eh.
Inang yan.
Shh, oy, sumunod ka rito. Ba't ka aalis? Ba't ka aalis?
Eh, ba't tutok ko kami?
Ayoko mangyari to. Maniwala ka sa akin. Ayoko. Buksan niyo ilaw.
Ayoko mangyari, ayoko mangyari.
Buksan niyo ilaw. Umupo ka dyan, Y G. Dun, dun, dun.
Doon ka muna, doon ka muna.
Baka makatakas na. Sarad niyo yung pinto.
Oo.
Jericho, sara mo yung pinto. Tumatakas oh. Sa kabila. Sa kabila. Oops! Diyan ka lang. Umupo ka. Uy, saan ka pupunta? Pumasok ka dun. Baki, buhatin mo na.
Ay, lakas di.
Buhatin mo na. Pasok mo na.
Uy, kuya wa! Kuya wa! Anong yan?
Magsisimula na ang iyong thirty seconds!
Kuya wa!
Huwag ka umano, diyan ka lang. Paupuin niyo, hawakan mo. Diyan mo, pahawakan mo. Sunod dyan. Sunod dyan. Aray.
Uh.
Uy, kawang. Tangina, nakakaawa si KURT.
Ah.
Diyan ka lang. Uy, gago. Higa niyo dun, higa niyo dun.
Ginagawa.
Higa niyo dun.
Uy.
Uy, bakit?
Kaya bakit tama na? Uy, tama na, tama na. Uy, go.
Si Y G po. Inang ah!
Ano?
Inang ah!
Ano?
Inang yan! Hindi kasi, hindi pinigilan eh. Inang yan eh. Inang yan.
Ayoko mangyari yan.
Inang yan. Sakit.
Umak umakit.
Inang mo.
Sino na ba? Kay Baki.
Yan yan.
Si Y G.
Si Y G oh.
Uy!
Uy! Uy! Y G! Yan to!
Uy,
Sige.
Teka lang, teka lang!
doon ka dun.
Punta dito.
Teka lang! Teka lang!
Oh. Uy!
Uy.
Oh, ano ba itong batang to?
Uy, ito!
Sige na, hayaan mo na muna, hayaan mo na muna.
Lakas nyo! Paano to?
Magtino ka pa.
Ikaw na talaga susunod.
Sige na, hayaan mo muna yan, hayaan mo muna yan.